Oy, nakita ko lang po itong post na ito. Pero, totoo ah, ang lala ng kaisipan ng Sara Duterte. Ang daming personalidad. Oh, kunwari madasalin, kunwari maayos at mabait, kunwari matino. Pero yung lumalabas sa bibig ay kasalungat dahil yun nga ang sinabi niya po ay gusto niya ng blood bath sa impeachment trial. Yung kanyang hamon na ito, paghahamon na ito ay pinalagan siyempre. At sabi nga ng mga netizens, pinitik siya ni former Senator De Lima. Dahil yung ganyang pahayag ay napaka-uncivilized. Takot ang isang Sara Duterte sa proseso ng batas. Takot ang isang Sara Duterte na sagutin at harapin ang kanyang mga kawalanghiyaan na ginawa sa ating bansa. Una nang sinabi ng mga kongresista na hindi lang negligence na matatawag yung mga naglabasang anomalya at baho, yun daw ay systematic. Planado na ginawa ng kampo ni Sara Duterte. Oh, ayan. So, doon sa mga taong naniniwala pa rin sa mga pautot ni Sara Duterte, kayo po ang pinakakawawa at sa tingin ko ay may malaking problema. Oh, eto. Bloodbath after Mass. Matatanda ang pinangunahan ni Sara Duterte ang mga bagong halal na local officials ng Davao City sa isang Thanksgiving Mass sa nasabing simbahan kung saan kasama niya ang kapatid nga na si Pulong Duterte at ang kanyang anak na isa ring councilor-elect. So pagkagaling sa simbahan, nagsimba sa Carmelite Monastery sa Davao City. Pagkagaling sa simbahan, paglabas ng simbahan, nagpa-unlock ng interview etong si Tambalustay. At yun nga, ito yun, yung pagkatapos ng misa, mass, "I want a blood bath talaga." Yan ay sinegundahan siyempre ng mga taong nasa paligid nga ni Sara Duterte katulad ni Harry Roque. Dadanak daw ang dugo. Gusto rin daw ng isang Harry Roque na dumanak ang dugo. Ganyan kalala. Ganyan po katindi. At kung kayo ay nagkukunwari na kayo ay ganito kasama, baliktad. Baliktad. Dahil yung sinasabi nyo kasi yung iba ay nagkukunwari na mabuti at maayos, siguro mas okay. <laughs> Dahil kung titignan nyo po, nakikita ng mga kababayan natin na yung mabuti ang dapat tularan. Minsan pwede tayong magsumikap na magpakabuti, magpakaayos, kahit tayo may sariling problema rin. Yun ang punto ko. Good luck.